Hi guys! Magluluto akong, ihaw pala ako guys ng galunggong. Ito pala guys, dala pa to ng kapatid ko galing probinsya, galing Bicol. Ang ipapartner ko dito guys, ito yung aking kangkong na adobo. Ito lang guys, ilalagay ko dyan at saka lalagyan ko lang ng konting Magic Sarap. Guys, mag-iihaw, ayan. Ayan, nasindihan ko na yung dalawang burner niya guys. Ayan. Ito pala guys na isda na to, bigay ng isa kong kapatid, padala niya sa akin si Alan. Salamat Alan sa pasalubong mong isda. <laughs> Ito guys, inaanuhan ko na, pinupunas-punasan ko siya ng, ayan, nilalagyan ko siya ng, ano to guys, may toyo ito na may konting mantika. Ayan, yung aking pinangkapahid dito sa ating isda. Ayan guys, yan oh. Ito na guys, oh, binabaliktad ni Nono kasi nag-a-icing ako sa cake. Ayan. May luto na. Yan lang muna luto no, ang iano mo. Yung ano, hindi mo na. Yun na, hindi pa masyado kayo daan. Hindi may, sige, ilagay mo na doon para dito patayin ko na yung isang ano, burner. Yan, okay na yan, luto na. Sige, ilagay mo na dyan. Tapos ilagay mo na sa lamesa at mag-adobo na tayo ng kangkong. Yan. Ayun naman mga guys, nag-aadobo ng kangkong si Nono. Siya muna ngayon ang chef. <laughs> Tapos yung Knorr seasoning ilagay mo at saka paminta. Tapos lagyan lang yan ng konting Magic Sarap. Yan ang bagong chef namin mga guys. <laughs> Yan, Knorr seasoning. Dagdagan mo pang konti yan. Sige, konti pa. Tapos, konting patis. Yan, konti lang na patis. Teka, teka, tingnan ko lang. Ayan, tapos, paminta. Dagdagan mo kung paminta. Oh. Ayan, okay na. Tapos, konti lang na ano, Magic Sarap. Sige, konti pa, konti pa. Hatiin mo yung isang sachet kasi marami-rami naman yung gulay. Okay na. Haluin mo, haluin. Ayan. Ito yung aming adobong kangkong. Tapos maya-maya, suka. Ayan, suka. Dagdagan mo pa ng konti. Sige pa. Ayan, haluin mo. Tapos, yan. Pag ano-ano na, medyo tuyo ng konti, saka natin ano. Tikman mo muna kung okay na yung lasa niya. Ayan. Okay na? Sige na. Okay na daw. Naasiman si chef. <laughs> Luto na ang ating adobong kangkong.